Pinadala niya, mga singko, yan oh. Pangalan pa natin, Eugene Champaca, San Vicente. Galing pang Urdaneta to. Bali, si Kuya Arthur Rojas. Nga yung ating breeder, mga singko, eh, parang nag-going light. Ito, tong hen. Napakatagal na, ilang taon na, mga singko, na nawala siya dito. Naalala pa niya yung ating napakagandang Taiwan Loft na double door, mga singko, na may viewing area. Yon, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, parang wala tayong gagawin <laughs> ngayong araw na to, mga singko. Ay, di, meron pala. Pupunta tayo ngayon dun sa ating Taiwan Loft, kahit na medyo mataas, eh, aakyatin natin dahil nga sira yung ating elevator. At meron akong ipapakita sa inyo. Pero bago pala lahat yan, eh, meron pala tayong, ang tawag dito, L B C. May nagpadala sa atin. Eh, binuksan ko na kasi nakasil pa siya, mga singko, no? Bali, eto pala siya. Nagpunta kanina dito yung may-ari nitong nagpadala, mga singko. Yung kanyang pet fuel, eh, ito naririnig ko na to, mga singko, tong pet fuel. May mga nagtatanong sa akin dito. Maganda daw ito, one hundred percent organic. Nilalagay siya sa tubig. Pwede siya sa ihalo sa pagkain, mga singko. Yung mga nanghihinang aso, matamlay, eh gaganahan dyan, mga singko. Kaya sisilipin natin ngayon yung ano. Ito, binigyan niya akong tarpaulin, mga singko. Sisilipin natin. Bali, ito yung pinadala niya, mga singko. Yan, oh. Pangalan pa natin, Eugene Champaca, San Vicente. Mga singko, ito yung ating, ito yung unang pinadala, mga singko. O, di ba? Pinadalan tayo ni Kuya sa L B C. <laughs> Galing siyang Urdaneta, mga singko. Galing pang Urdaneta to. Bali, si Kuya Arthur Rojas, taga Urdaneta. Siya ay may-ari ng pet fuel. Maganda daw ito, one hundred percent to na organic. Bali, ito nga yung, hindi na natin bubuksan. Ito nga yung kanyang product, mga singko. Bali, binigyan niya tayo ng sample, eh, no? Pet fuel, one hundred percent organic. Ganda ng bottle niya. Bali dito, ito naririnig ko eh, pag hinalo mo daw to, pag medyo matamlay yung alaga mong aso o pusa, sa baboy, pwede rin siguro ito. Eh, lumalakas. Lakas ng ingay ng tricycle. <laughs> Lumalakas, mga singko. Mayroon siyang extra fuel. Pag wala ng gasolina, syempre, lalagyan mo ng fuel. Bali, ito yung dala ni Kuya. Maganda ito kasi naririnig ko na to. May mga naghahanap sa akin. Si Kuya pala ang may-ari. Siguro Arthur uh, Rojas, taga Urdaneta. Mga singko, yan. Oh, binigyan niya tayo. Bali, limang piraso na. Kasi nauna, pinadalan tayo ng dalawa. Ngayon, tatlo. Ayan, sinabit ko nga yung kanyang tarpaulin, mga singko. Dito sa ating pwesto. Ang kanyang... Dito tayo sa kabila. Ayan. Pet fuel, mga singko. New and improved, one hundred percent, mga singko. Ayan, oh.
Lupit! Bali, available na dito. Ngayon, kung gusto nyo mag-reseller, eh, pwede kayo rumekta kay Kuya, mga singko, kay Arthur Rojas. Arturo Rojas ng Urdaneta City. Pwede kayo magbenta ng ganyan kung gusto nyo. Pero dito sa Tarlac City, available na sa atin yan mga singko. Yung kanyang pet fuel. Maganda daw ito. Mamaya susubukan natin isa doon sa mga alaga natin. Dahil nga bigay naman sa atin yung isa. Pero yung tatlo, mga singko, eh, gagawin natin. Try natin ibenta dito para pag maganda yung bentahan eh. Kay Kuya Arthur na tayo o-order. Bali, ayan oh. Sa mga alagang aso nyo, pusa, pwede to. Kahit baboy. <laughs> Pwede rin ito, pwede to mga singko. Bali, ano siya? Or ano siya, parang probiotic siya, one hundred percent organic mga singko. Yan o, lupit! Mga singko, eh, sisilipin natin yung ating Taiwan Lop. Aakyat tayo doon dahil nga meron akong ipapakita sa inyo. Pero bago ang pag-aakyat natin doon, dahil nga mataas, hingalin pa naman ako dahil sira yung ating elevator, mga singko. Magmamanual tayo mamaya, pero sisilipin muna natin itong isang breeder natin. Nga yung ating breeder mga singko, eh, parang nag-going light ito, itong hen. Yung ating white na racing, eh, parang going light itong babae dahil nakita ko yung dumi mga singko. Eh, hindi siya buo-buo. Tsaka hinawakan ko siya mga singko kanina. Hindi ko napansin mga singko, kaya hiniwalay na natin. Stop breeding muna sila mga singko, pa kondisyon muna natin itong babae natin na white racing. Ayun oh. Ayun oh, medyo na, ano siya, payat niya mga singko. Going light pala siya. Pero ngayon eh, medyo nakain na siya. Medyo gumanda-ganda yung kanyang pakiramdam dahil nga inagapan natin. Pinainom natin siya ng gamot mga singko na baka salmonella kasi, kaya tinira natin siya ng pansalmonella. Pero medyo sumigla naman mga singko, yun oh. Yung ating white racing eh, medyo kumakain na siya. Pero hindi pa ganun kalakas mga singko. Halos nag-aano pa siya. Tawag dito, patubig-tubig lang. Ganyan talaga pag going light. Yung dumi niya eh parang basa na maputi-puti. Tapos medyo namumutla. Tapos papayat siya ng papayat. Hindi siya kumakain mga singko. Walang gana kumain hanggang sa patubig-tubig. Hanggang mangyayari kasi dito, mangangayat na mangangayat. Matutuyot hanggang sa mamatay mga singko. Kaya pag ganyan eh, dapat uh, tinitig natin ng ano, mga gamot. Pang salmonella ang tinitira natin mga singko. So ayun no, para maagapan natin. Buti na lang. Ngayon, ihiwalay natin sila. Dahil nga baka mamaya, nakakahawa kasi yan mga singko. Baka mamaya kasi madamay itong kak natin na pares niya. Hiwalay muna natin silang ganyan para naman makarecover tong ating babae. Kaya, pero ngayon, no, medyo, medyo kumakain-kain na siya eh. Pero kanina dito, eh, ayaw niya kainin. Pero dun nilipat natin mga singko, gusto niya makikain doon sa kabila. <laughs> Iba tong klaseng to, kalapating to. Pero hayaan lang natin. At least kahit papano, kuma- tumutuka-tuka na siya. Pero napansin ko nga kaya hiniwalay ko siya. Hindi nagagalaw yung pagkain niya talaga. Bali parang yung kak lang ang kumakain. Kaya pala pumayat itong breeder natin, no? Ganda pa naman. Pure white ito, mga singko. Galing ito kay Ambo, si Barura Glop. Dahil nakakuha tayo ng isang puti sa kanya. Ito nga yun, no? Sinalang nga natin yung kanyang Kalapate. Ito, galing kay Amburing to mga singko. Ang kapatid niyan eh, yung nag-first overall ng N T P F C. Sasalang natin yan dahil nga susuksukan nga natin yung isang tropa natin sa Talavera mga singko. Yan yung sinalang natin. Tsaka yung naka-MacArthur. So ayan, silipin natin yung Taiwan Loft natin dahil nga meron ako ipapakita. Dahil merong ibang kalapati na napunta dyan mga singko. Tara! Ayan, nandito na tayo. Ayan, oh, medyo pinagpawisan ako dahil nga nagmanual lang tayo ng hagdanan dito sa ating Taiwan Loft na napakataas. Nasa rooftop ito mga singko. Ngayon, eh, sisilipin natin yung mga kalapati natin dito. Ayan oh. Dahil nga meron nadagdag dito mga singko, pag open natin kaninang umaga nagpalipad tayo. Eh meron isang kalapati dito na naiba mga singko. Kung mapapansin nyo eh, meron isang brown dyan na medyo malaki. Ayun, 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 naglalakad na yan mga singko. Dahil isa lang ang brown natin, yung red bar tsaka yung barless lang. Eh meron na tayong isa dyan. Ngayon, na, napagtanto natin, napakatagalog natin, na, naisip natin mga singko, itong kalapati pa lang ito. Eh dating sa atin mga singko, bumalik siya. Ayan siya oh. Bali, bumalik yung isang kalapati natin na babae ito eh. Kung di ako nagkakamali, ito yung sa pinsan ko na bloodline niya eh, mga red horse line. Ay hindi, yung mga kabayo line pala. <laughs> Medyo na gusto ko na uminom ah. Medyo kabayo line ito mga singko, yung mga tinatawag nilang kabayo line. Bali, babae siya. Bali, bumalik siya. Ngayon, hindi ko lang alam mga singko kung paano siya na wala sa akin. Kasi medyo matanda na siya ngayon, no? Ang natatandaan ko dito, hindi pa ganyan yung kanyang ilong. Ngayon, medyo kumukulubot na. Babae siya pero mukha siyang lalaki, oh, mga singko. Pero hen yan, eh. Medyo nag-edad na siya. Ang alam ko to, medyo bata-bata pa siya nung nawala siya dito sa loob ko, mga singko. Hindi ko alam kung, pero hindi siya nawala sa rondahan, mga singko. Hindi ko alam kung napaimigay ko o naibenta. Pero sa tingin ko, naipamigay ko to mga singko dahil nga hindi naman ako nagbebenta ng mga alaga. Sa tingin ko, napamigay ko dun dun sa mga ibang pumapasyal sa atin na malalayo. So ayan, bali ito yung bago nating kalapate, no? Hawakan nga natin. Eh mga singko, medyo siguro inalagaan ito dahil nga medyo maganda yung katawan. Tsaka makinis siya mga singko, wala siyang mga kuto-kuto. Ayan, no? Ang edad pala nung kanyang singsing eh twenty twenty-one, biruin nyo. Ilang taon na siya mga singko, twenty twenty-one ito. Na alam ko bata ko pa to na ipamigay mga singko kung di ako nagkakamali. Eh after na mga ilang taon, eh naalala niya pa yung ating Taiwan Loft na napakaganda, na double door, na may viewing area <laughs> mga singko. <laughs> Siyempre talaga maaalala niya yan dahil lang pinapakain natin dito eh masasarap mga singko. Ordinary conditioner lang. So ayun, bali ito yung ibon na bumalik sa atin. Ayun, no?
Bali, babae ito eh. Alam ko babae ito. Ayan oh. Pero malaki siya. Sa yung ilong niya mga singko, tignan niyo, medyo bumubuhaghag na dahil nga nag-edad na siya. Kumbaga, balang parang ano na siya, going four years old na siya dahil nga twenty twenty-one. Pa twenty twenty-five na tayo. Ayan oh, mga singko. Napakaganda pa rin niya. Ayan oh. Ito yung mga galing sa pinsan ko na mga kabayo line. Eh, bumalik siya sa atin. Nakita ko na lang siya dito mga singko. Gagawin natin dito eh. Gagawin natin siyang ulit flyer. Hindi ko lang alam kung talagang napamigay ko siya. O, pero ang alam ko hindi siya nawala sa rondahan eh. Dahil marunong sa akin to mga singko. Inahagis ko ito eh. Ngayon, gagawin natin eh, ilalagay natin siya ulit dito sa ating Taiwan Loft dahil nga dito siya bumalik. Ibig sabihin, yung mga ibon eh, mahal tayo. Ayaw tayong iwan. Kahit na nailayo siya mga singko eh, talagang binabalikan niya tayo. Dahil nga siguro sa alaga, sa ano, siguro napakawalan lang, ginawang breeder. Kasi maganda yung ibon mga singko. O baka mamaya napatuto ito, pero kulang sa patuka, baka mamaya nagsusubo, may inakay. Naalala niya umuwi dito kapag kakain. Minsan may mga ganun mga singko. Pero ngayon, eh, hihintayin natin kung sino yung napagbigyan natin mga singko. Pag hindi niya kinuha, eh, dyan na lang siya mga singko. Dahil nga, mga alaga natin to dati. Kasi minsan, pag mga bata ang nandito mga singko, yung mga ibang matatanda, pinapamigay ko na. Ngayon, nagtitira lang ako lang, nagtitira lang ako ng mga ilang matanda para pang-guide dun sa bata. Pag yung mga bata, eh, tumanda na, at may bagong mga bata na ilalagay dito, natuturuan nila, yung ibang matatanda, pinapa, din kasi ginagawa ko mga singko dahil nga sa pwesto eh busy, hindi rin tayo makapaglaro, kaya nililibang na lang natin sarili natin. <laughs> So ay mga singko, gagawin natin ngayon eh, papakainin na natin, baka mamaya, eh, gutom na gutom na tong ibon natin. Bali, ito yung mga ibon natin. Kung makikita nyo yung mga dating video ko, eh, sigurado, nandun ito, mga singko. Itong ating, ang alam ko nga, ano to eh, parang ano pa ni James Reid ito. Naabutan pa ni James Reid ito nung ang kulungan natin, etong maliit na to, mga singko, nung hindi pa tayo gumagawa ng Taiwan Loft. Ito pa lang yung kulungan natin na wasak-wasak na dahil nga kahoy lang. Gawa to ni James Reid eh. Eh, naawa ako. Nung pandemic yan, naawa ako sa kanya kaya ginawan ko siya ng Taiwan Loft. Sa kanya ito, mga singko eh. Kaso, dahil nga si James Reid busy na, tayo na gumamit ng Taiwan Loft na nasa rooftop, na may double door. Ayun oh, ganda. Waiting area.